Unemployment rate ng Pilipinas tumaas sa four point three percent noong Enero. Ayon yan sa Philippine Statistics Authority o P S A. Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Sumirit sa four point three percent ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Enero. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, tumaas sa two point one six million ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong January, na mas mataas kumpara sa one point six three million noong December twenty twenty-four. Umakyat naman sa ninety-five point seven percent o katumbas ng forty-eight point four nine milyong mga Pilipino ang may trabaho nitong Enero. Mas mataas ito kumpara sa ninety-five point five percent o forty-five point nine zero milyong may trabaho noong January twenty twenty-four. Naitala naman sa thirteen point three percent ang underemployment rate o mga manggagawang hindi napapasweldo ng sapat at nasa trabahong hindi angkop sa kanilang kakayahan. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.